Harvest tayo ng lemon. Ang daming bunga ng lemon namin, guys. Oh. So, ayan. Huhugasan natin ng lemon yung ating pusit para mawala yung langsa. Ayan, ang dami. Oh. Hindi ko mahawakan. Ayan guys, may binili akong pusit sa Asian store bago lang. So lilinisin lang natin siya. So usually yung luto natin dito ay adobo, ano. So today ang gagawin natin, lutuin natin siya ng parang paksiw style, ano. Pero syempre linisin muna natin siya. So tatanggalin lang natin yung mata niya, tapos yung itim na nandun sa loob ng tiyan niya, saka yung parang bones ba niya yun, yung nasa likod niya. So oh, ayun. Ayan. Tinanggal ko ito niya. Oh, yan. Tapos, ito niya. Yan. Tapos, yung nasa tiyan niya. Pero yung iba, hindi na nila ito tinatanggal. Ako tinatanggal ko eh. So,
So, ayan guys, after natin matanggal ito lahat, ay hinugasan ko ito. So, 3 times ko siyang hinugasan. Pagkatapos ko pala siyang hinugasan, ang ginawa ko pala ay binababad ko ito sa lemon, ano, mga 30 minutes to 1 hour. Pwede din mas matagal kung gusto ninyo. The reason bakit ko ito binababad sa lemon guys, tingnan nyo nga naman yung tubig niya, ano, hindi maganda. Kasi nga mostly yung seafood na binibenta dito sa amin, dito sa US is frozen, ano. So, minsan parang malangsa siya. So, kailangan ibabad mo siya sa lemon para mawala ayun, ano. So, ang ginawa ko nga, binabad ko siya sa lemon, tapos nilagyan ko siya ng konting asin, tapos para mawala totally yung dula saka yung langsa niya. Unlike dyan sa atin sa Pilipinas, ano, hindi mo na kailangan gawin ito, lalo mostly yung mga seafood na binibenta sa palengke ay mga fresh pa, ano, kaya hindi mo na kailangan ibabad ito sa lemon. Pero dahil nga nandito tayo sa ibang bansa, so ayan, para mawala yung langsa. Depende nga lang, ano, kung fresh yung nabili natin na seafood, ayan, hindi mo na kailangan. Pero depende din. Pag alam mo namang fresh, eh, bakit mo gagawin, di ba? Pero ito kasi naka-frozen na ito, kaya para sure na hindi siya maamoy at malangsa, yan yung ginagawa ko. So, ayan. Pagkatapos ko pala siyang binabad, ang ginawa ko ay hinugasan ko ito. So, mga 2 to 3 times ko din hinugasan para mawala yung asim ng lemon saka yung salt, para sure na sure na malinis, ano.
Ngayon at malinis na ito, ano ang ginawa ko dahil nga lulutuin natin siya. Nagpakulo ako ng tubig para pakuluan ito saglit, ano. So ayan, hindi ko pala na video nung pinakuluan ko siya. Pinakuluan ko lang siya nasa kumukulong tubig guys. Tapos ayan, tinanggal ko na siya. Tapos dinrain ko yung tubig. Kasi mostly pag niluto natin directly yun, ano, matubig siya. So ngayon, ang lulutuin kasi natin, ayaw natin may sabaw, ano, yung dry lang. So ayan yung na-drain natin sa tubig na pinakuluan natin kanina. Tapos, naggisa na ako ng sibuyas, bawang, at saka maraming kamatis. Naglagay din ako ng sili, which is optional dahil nga gusto natin ng maanghang. So, ayan. Dahil nga luto na yung ating pusit, ano, titimplahan lang natin ito guys. Ayan. Tapos, halu-haluin lang natin ano, para ma-absorb niya yung lasa ng ginisa natin. Ayan. Tapos, titimplahan na natin ito.
Naglagay ako ng konting magic sarap. Yan. Yan guys. So, depende sa seasoning na gagamitin ninyo, ano, titimplahan nyo lang based sa panlasa. Tapos, lagyan din pala natin ito ng suka. Suka lang guys, instead of soy sauce. Kasi, para maiba naman, mostly kasi adobong pusit. So, ngayon, parang paksiw na pusit ang gagawin natin. Para sa akin, gusto ko maanghang kaya marami akong kinat na sili, which is optional din. So, ayan, haluin lang natin. Grabe ang bango na, naaamoy ko na. So, ayan, timplahan lang natin ito guys. Tapos, ready na ito siya. Ano, pakuluan lang natin siya, maybe mga 1 minute para manuot yung suka. Tapos, ayan, ready na yan. Tapos, nalagyan ko pala siya ng twist guys. Nag-add ako ng konting sinigang. Ayan, konti lang. Pampaasim din. Ayan. Tapos, haluin lang.
Grabe ang bango na guys, nakakagutom. Tiyak mapaparami na naman tayo ng kain nito. So ayan, isa-serve na natin ito, ano. So ayan guys, ready na. Kain tayo.
Sarap ng pagkaasim.
Ayun na. Pulutan.
Napapadami ka kain pag ito ulam mo.
Oh siya, yun lang guys. Kain tayo. Bye. Thanks for watching.